Hello, good morning, good afternoon, good day sa ating lahat. Good afternoon, magandang buhay. Yan, mga people. Ito na lang tayo sa maliwanag, no? So bago ang lahat, people, nakikita natin na ang Raja Kayu na dilawan po ito ay lagpasan ang liwanag, no? Ito, ito naman malaki, oh. Lagpasan din, people. Lagpasan ng liwanag. Ito lang pinaka-large ko na ano, na lagpasan ng ilaw. Yan, na Raja Kayong dilawan, people. Hindi pa to na ano, uh, hindi pa siya na nalangisan, mga people. Bagong lagari lang ito, mga people. Ito naman ang mga Raja Kayong pulahan. Uh, hindi siya class A kasi yung class A na Raja Kayo ay nailaw din yun, no? Pulahan din po yun. Raja Kayong pulahan, class A yun ay nailaw, mga people. Mantalang itong Raja Kayong dilawan, ito ang nailaw sa ating lagpasan ng ilaw. Ito ay made in the Philippines. Mayroon tayong mga Raja Kayo people na galing sa ibang bansa, Indonesia, Mali- Malaysia, Thailand, at iba pang uh, kadalasan sa ibang bansa ang mga Raja Kayo, mga people. So dito sa Pilipinas, uh, hindi ko lang alam ha kung ako lang ba talaga ang nakapag-discover pa sa ganito, uh, nakadiscover ng ganito dito sa atin, sa Pilipinas. Marami naman tayong mga antingero, uh, gimatero. Kaso ako, huntingera. Huntingera ako sa mga kalikasan. Ginagabayan tayo. Hindi natin matatagpuan ang bawat isa ng ganito, mga people, kung wala tayong gabay na matindi, no? Hindi ko lang alam kung matindi din ang gabay ko. Basta ako, huntingera. Hunting, antingera na huntingera ng kalikasan. So, yung mga nakikita ninyo, people, kung nakasubaybay ko mula umpisa sa aking YouTube channel, ay makikita ninyo ang aking paghahunting ng mga sinukuan, mga kahoy herbal at mga kalikasan sa karagatan, sa kailugan at sa, karag sa bundok, no, mga people. So, ito ay na-discover namin ng kami talaga, people. Minsan, nakukuha namin ang mga kahoy, hindi namin alam kung para saan, no? Malalaman na lang natin dito sa isa sa ating mga kagrupo, sa ating mga taga-subaybay, na sila ang nakakaalam, pero hindi nila kayang ihunting, di ba? Totoo, di ba? So, hindi naman sa nagmamayabang ako, people, marami na rin po sa atin, sa inyo, ang naka, naka, nakabili na sa akin ng ganito, mga people. So, ako'y nagpapasalamat na ang mga taglay nating kapangyarihan ay nakamit nyo at natagpuan ninyo at nakikita at nararamdaman ninyo, napi-feel nyo. Yung iba kasi mga diehard ko dito na mga nagfa-follow, binibigyan ko rin sila. Sana kung mag-post ako dito sa YouTube channel ko na namimigay ako ng mga gamit, kayo na rin ang shipping with donation lang kaunti. Yun lang naman hinihiling ko, mga people. Natural lang naman na may donation tayo, people. Huwag nyo yang ismulin. Kasi ang mga gamit natin ay bihira at mahal din po yan. Pero ako, nagbibenta man ako, Ayon sa nararapat, kung gaano kalaki, kung gaano kaliit. Pagka kayo naman bumili sa akin ng gamit mga people, marami rin po kayong mga freebies na matatanggap. Ingatan ninyo ang mga gamit na galing sa akin dahil iyan ay mahalaga at legit po yan. Dahil hindi ko po yan binili, kundi ako mismo, kami mismo ng asawa ko ang nakadiscover sa kagubatan na with kalikasan, with mga diwata. So ito, oh yun, tumunog si Butiki. Once na magsalita ka people at tumunog yung butiki, totoo po yan, totoo po yan, katotohanan po yan. Bakit po? Dahil si Butiki hindi po yan nagsisinungaling. Ano? Diba? Ito, people. Ipapakita ko sa inyo ang Raja Kayu. Raja Kayu po ito people, pero mata makikita ninyo ay meron siyang parang bibig, no? Tatlo lang po ang pormang puso ng aking Raja Kayu. Isa dito ay di ko alam. Hindi po namin hinugis to ha. Hindi yan pwedeng hugisin. Tingnan mo kung hinugis ba yan. Tingnan mo yan people. Kung talagang hinugis ba yung ano na yan. Tatlo lang po ito. Hindi ko alam kung ipalimusan ko kasi konti lang to eh. Ito lang po ang na, naiiwan. Ito lang po nung nagrad, naglagari kami, ang lumabas na hugis ng Raja Kayu ay puso. Korting puso mga people. Meron na rin nakabili sa akin ito, korting puso. Ito kasi ay gamit sa pampalubag loob at pampaamo at pampabait at gayumang may taglay na pampaswerte. Alam naman natin pagdating sa puso, mga people, mapagmahal. Kakaiba nga ito people, sa totoo lang. Ang mga pinapakita ko po dito sa aking page, sa aking YouTube channel ay more on spiritual. Legit po yan, katotohanan, at hindi po namin inuukit para lang hugisin, no? Kadalasan sa mga iba, lalong-lalo na sa mga bato, hinuhugis nila para magmukhang mutya. Sa akin po ay original po lahat yan. Ito, makikita ninyo dyan sa page ko sa YouTube, sa aking, aking vlogs, na nailagari namin to na nagiging na hugis puso pala ang korte. Ganda, no? Wala na pong iba nito people, yan lang. So, ayan po. Sila pareho lang po yan. <clears throat> Yan people. Ito, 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 namamangha ako dito. Tagal na rin po ito naka, ano sa akin. Alam, may hugis na tao. Ito po people, oh. Makikita ninyo ang hugis ng tao. Ah, hugis ng tao, oh. Pasensya na, hindi ko po pwedeng ibenta ito o palimusan. Oh, makikita ninyo ang hugis ng tao. Bilog. Bilog, ulo, at yung parang katawan niya dito, no? Mapapansin ninyo yan sa video, kung mayroon kang third eye, o kahit walang third eye ka, ay mapapansin mo yan ng aking puso na Raja Kayu ay may hugis na tao. Liwanag, lagay ko na lang to sa altar people. <clears throat> Maraming gabay ang karga nito mga people. Lalong-lalo na ito. Ito pwede pa nga to hatiin, oh.
Pero manatili na lang siyang ganyan. Ito rin, marami ring karga. Marami ding gabay, mga people. Ito rin, maraming hugis. Yan, mga people, ang aking mga karga. Original, wala pong halong kalokohan, walang gaya-gaya, walang ano natin, people. At abangan natin muli. Mamimigay ako muli sa inyo ng mga Raja Kayu. Abang-abang lang, people, ha? Maraming salamat. God bless at thank you very, very much. Love you guys. Bye-bye.